Diwata ngayon, muli pinagkaguluhan ngayon si Diwata.
Ganyan, di pinagkakaguluhan pa rin mga
Ngayon Diwata, pinagkakaguluhan pa rin. Sa mga nagsasabing konti na yung tao kay Diwata, ito, ang dami.
Ay, bata, ay bata.
Ang dami, sobrang sikat ngayon si Diwata.
Diwata, okay lang ba magpa-shoutout? Pa-shoutout ako sa fake friends, mga tropa.
Hi mga fake friends! Hello sa mga fake friends natin dyan.
Hey, hey thank you!
Sa mga nagsasabing wala nang tao kay Diwata, ito, ang dami.
Sige.
Pinagkakaguluhan. Diwata yan eh. Sa mga nagsasabing wala nang tao, pero ang dami pa rin. O, naka-vlog kayo sa akin ate ha. Naka-vlog. Naka-vlog kayo sa akin ate.
Picture. Hello, shout out.
Naka-vlog. Vlogger ako eh. O, isa, isang kano kay Diwata. Diwata ito. Diwata ngayon, muli pinagkakaguluhan.
Uy! Kita na naman tayo dito, sir. Pinagtakbo tayo ng tadhana.
Kaya nga sir eh. Iba ka talaga sir. Diwata.
Sige, magpicture tayo. Relax lang.
Kaya, Relax lang. Huwag mo masyadong yan. Diwata, pinagkakaguluhan na naman.
Diwata, balita namin pupunta ka daw sa red carpet bukas sa isang pelikula.
Yes, see you SM North bukas kay uh, Direk Darryl Yap.
Anong pelikula po?
Ah, ano nga ba yon?
Soulmate?
Soulmate.
Yan ang mabait na idol.
So aabangan ka ng mga fans mo doon sa red carpet?
Yes, abangan niyo ako sa red carpet bukas.
Batiin mo naman si Direk Darryl.
SM North, SM North.
Idol, saan ang bago mong di Paris na idol?
Idol, isa pa, nawala eh. Shoutout sa mga fake friends.
Ah, mga fake friends, shout out. Hello.
Hey, thank you.
Bata, picture niyo!